So okay guys, paano nga ba mag-load sa ating Surf to Sawa na application gamit ang ating GCash? So this is a update request ito ng ating mga viewers. So okay, meron akong last na tutorial pero ngayon nagbago or may nabago, kaya naman gagawa na rin natin ng tutorial. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay guys, simulan natin. Ang dalawang app na ating gagamitin is Surf to Sawa. So dito tayo maglo-load or lulod na natin yung ating Surf to Sawa na internet dito sa Surfcoins application sa pamamagitan ng GCash. So okay guys, paano nga ba? So okay, simulan na natin. So ang una nyong gagawin is punta lang kayo sa Surfcoins application. So dito enter nyo yung inyong Surfcoins password. Tapos pag nandito na kayo, so wala akong balance, twenty pesos lang. Ang kailangan nating balance is seven hundred. So magtatap up tayo first sa GCash natin. So ang gagawin nyo lang dito sa Surf to Sawa homepage, so top up lang kayo dito or tap nyo lang yung top up para magka Surfcoins balance tayo. So tap nyo yung top up at dito, so kailangan natin is seven hundred. So may balance na akong twenty. So bali iloload ko pa or dadagdagan ko na lang to para saktong seven hundred. So six hundred eighty ang ating ilalagay na amount. Okay, six hundred eighty. Yan, para saktong seven hundred. So once na nailagay nyo na yung amount na itatap up nyo sa inyong GCash, so okay, tap nyo na yung next button. At ayan, mapupunta tayo dito sa payment, sa electronic payment. Yan, dito sa GCash tayo. So choose your payment method. So GCash lang naman ang option, walang iba. So okay, tap na natin or kung mayroong iba na lumabas, so select nyo yung GCash. Yan, six hundred eighty yung amount. So tap nyo na yung continue button. Tapos dito, lalagay nyo yung customer information, yung name nyo. Okay, name ng inyong nakaregister sa GCash. So email address, ito yung connected sa GCash. Yan, lagay na natin yung info na email. At after that, so okay, yung mobile number. So dito sa mobile number, so may nakalagay na plus six three yung Philippine code natin sa number. So mag-start tayo sa nine na number natin. So okay guys, make sure na tama yung information na nakalagay dito. So okay, make sure na connected or yung information nito ng inyong GCash account. Tapos once na complete na, so tap nyo na yung, yun, ito, ito yung box na nandito sa may kaliwang bahagi, yung, yung privacy policy. And okay, pag kompleto na, tap nyo na yung complete payment button. At ayan na nga guys, dito, ito yung latest. So sa update. So dati direkta na na mag-o-open yung GCash natin. Pero ngayon, so ito, Open GCash button. So pag ito hindi na napindot, so okay, pag hindi nyo napindot, yan, okay, pwede dito sa Q R code. So ayaw nga mapindot, eh, may time na hindi mapindot. So mayroon siguro na kailangan pang gawin. So ayaw nyo mapindot. So dito tayo sa Q R code. So paano nga ba ang kailangan gawin dito sa Q R code? So okay guys, ang una nyong gagawin is screenshot nyo gamit ang inyong mobile phone. Yan. Sa iPhone, itong dalawa. Sa Android, so mayroong swipe pa ganon, mayroong, mayroong pinipindot na slide up, tapos screenshot. So okay, marami naman akong tutorial niyan about sa screenshot. So okay guys, kapag na-screenshot nyo na, punta na kayo sa GCash na application nyo. So make sure lang na hindi naka-close yung inyong Surf to Sawa. So ito siya, yan, hindi siya naka-close, naka, naka-hide lang siya. So ito na, punta kayo sa GCash application nyo. At once na nandito na kayo sa inyong GCash homepage, ang gawin nyo lang, makita nyo sa baba yung Q R code dito. Yan, yung Q R code, tap nyo lang yung Q R code button na nandun sa babang bahagi ng GCash homepage. Tapos dito, so makikita nyo yung Q R code scanner. So dito, mayroong dalawang option, generate Q R or upload Q R. So dito tayo sa upload dahil in-screenshot nga natin, i-upload na natin yung Q R code na ating in-screenshot doon sa Surf to Sawa na application or Surf Coins. Okay, tap nyo na yung upload Q R code, yan. Tapos mapupunta kayo dito sa inyong photo. So ito yung ating in-screenshot kanina. So tap nyo lang yung in-screenshot nyo. At yan, automatic na na magde-direct dito sa payment yan. Okay na, payment na. Surf Coins, yan. Ito yung information. Double check nyo lang kung tama. Yan, sa GCash, amount, tapos yung total, yan, six eighty. Tapos yan, kapag okay na, tap nyo na yung pay na button sa baba para mabayaran yung or makapag-top up kayo gamit ng inyong GCash. Yan, wait nyo lang a couple of seconds. Yan, para ma-receive nyo yung pinakang, yan, okay. Kita nyo, nabawas na oh. Naging four two nine eighty kanina, nasa four nine mahigit yan. So okay, punta na kayo sa Surf Coins nyo. At yan. So okay, login nyo na uli ng panibago. Yan. Okay, ito na. seven hundred na yung balance natin. Yan guys, pwede na ulit tayong mag-buy load. So tap na natin yung buy load. So for now, meron akong balance. May meron akong balance. So tuturo ko na rin sa inyo kung paano mag-buy load. So tap nyo lang yung buy load dito sa Surf Coins homepage, yung buy load. Tapos dito sa buy load, tap nyo yung Surf to Sawa. Yan. Kapag natap nyo yung Surf to Sawa, meron ditong option, one day, seven days, fifteen days, thirty days. Yan. At dito tayo sa thirty days. Yan. So tap nyo lang yung Super Fiber thirty-six G. Yan, seven hundred. Unlimited internet valid for thirty days for six gadget. Yan guys, tap nyo lang yan. Tapos Tap nyo na yung next button. So for now, may load ako. Kaya naman hindi ko napipindot yung next button. Kapag wala na kayong load, tap nyo lang next button at magpuproceed yan sa, sa payment. At okay, pagka na-payment nyo na, back nyo na uli at mawala na yung Surf Coins balance nyo at mapo, magkakaroon na kayo ng current data plan. Lalabas na dito yung information ng inyong Surf Coins or surf to sawa na plan or current data plan nyo. Makikita nyo dito yung valid until, tapos yung info ng load kung ano ba yung Super Fiber thirty. Yan. Okay, ganun lang kadali mag-load sa Surf to Sawa or mag-top up gamit ang GCash natin. Yan, sana nakatulong itong update na to, at kapag may mga question kayo, mag-comment lang kayo below at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-click niyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay? Salamat sa panonood.